May balita tayo mula sa lungsod ng Tuguegarao, lalawigan ng Cagayan, isa sa bagong silang na kambal ang dinukot umano sa isang ospital. Ang babaeng suspect na nakipagkaibigan pa raw sa nanay ng sanggol ay nakunan ng CCTV habang papalabas ng ospital. Nakatutok si Sherrie Ann Torres.
Ilang araw nang nahiwalay ang sanggol na ito sa kanyang kambal na dinukot umano mula sa Cagayan Valley Medical Center sa Tuguegarao City. Nitong December 29 sila ipinanganak. At dahil pipitong buwan lang at premature, pinanatili muna sa pedia ward. Kwento ng nanay, may nakipagkaibigan daw sa kanyang babae ilang araw pagkapanganak. Minsan na raw nitong kinarga ang isa sa mga kambal. Noong isang linggo, naidlip daw ang ina habang pumunta naman sa butika ang ama ng kambal. Pagkagising, laking gulat daw niya nang malamang wala na ang isa sa mga kambal. Agad daw siya nag-report sa pamunuan ng ospital.
Meron daw siyang katabing matanda, sir. Sabi niya daw sa kanya, "Nana, ba't di ka pa natutulog?"
Mm.
Sabi.
So, parang pinatulog na and then nung alam niya na natulog, kinuha na niya yung bata, malamang ano.
Sa kuha ng CCTV bandang madaling araw, makikitang palabas ng ospital ang isang babae. May bitbit na bag kung saan hinihinalang inilagay ang sanggol.
Sir, nawala yung anak ko kako sa kanila ah. Sabi pa sa akin, baka tininda ko, baka pan. Sabi nga sa akin.
Mm.
Hindi sir, kako ah. Sino bang amang magtinda ng anak kako sir ah?
Dahil sa pangyayari, todo inspeksyon na ang mga gwardya sa lahat ng mga lumalabas at pumapasok sa ospital. Iniimbestigahan na rin ang nakaduty na gwardya nung lumabas sa ospital ang suspect. Nagtutulungan na raw sa ngayon ang mga otoridad at ang pamunuan ng CVMC na mahanap ang sanggol.
Continuous ho yung coordination natin sa police. Binibigyan na rin natin ng professional advice yung parent nung mga yung bata.
Sa ngayon, wala pa umanong balak magsampa ng kaso ang mga magulang na dinukot na sanggol laban sa ospital. Giit naman ng Provincial Social Welfare and Development Office, pwedeng makasuhan ang sinumang kumuha at kumupkop sa sanggol.
Itong ginagawa nila na pagkupkop ng mga bata na hindi nila kapamilya or basta na lang kinukuha or pinapalaki nila ay yun ay mga cases on trafficking.
Sherrie Ann Torres, Nakatutok, 24 Oras.